Fun facts tungkol kay Sarah Geronimo. Mahilig siya sa gadgets tulad ng cellphone at iPad para laging konektado sa pamilya. Sarah Geronimo, kilala sa kanyang paboritong pagkaing adobo at inumin na apple juice. Sa pagpapahusay ng kanyang pagkanta, ginamit niya ang isang drum ng tubig at di mawawala ang cassette recorder para sa vocalization. Naniniwala si Sarah sa kapangyarihan ng dasal, hangad ang kapayapaan sa mundo, at nagnanais na kasama ang pamilya hanggang sa huli. Sa kabila ng kanyang tagumpay, inamin ni Sarah na mayroon siyang takot sa entablado, pero patuloy pa rin ang pagpapabilib sa lahat. Pula, ang kulay na nagpapakita ng kanyang lakas bilang popstar royalty, at mahilig din siya sa pabango ng Dolce and Gabbana. Bata pa lamang, aktibo at palakaibigan na si Sarah. Nakapagtapos din siya sa UP Open University dahil sa kanyang abalang schedule.